Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong January twenty, twenty twenty-four at January twenty-one, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa lahat po ng mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong January twenty. Ayan, dito po tayo sa January, yan po ay one. At twenty sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, sa mga numero natin ito, isisimplify po muna natin sila. Dito, zero plus one is one, two plus zero is two, at two plus four is six. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. one plus two is three, at two plus six is eight. Ganun din po sa bandang baba, add pa rin po natin. three plus eight is eleven. Ito po yung unang numero natin, meron po tayo rito eleven. At yun naman pong pangalawang numero natin, kapares po nating numero. Yan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. one plus two plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero. Meron tayo ritong nine. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin itong matayaan. nine, onse, o kaya naman po ay onse, nine. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil single digit naman po itong nine, ayan, rekta na po natin yan, lalagyan na po natin siya rito. At dito po sa eleven, dahil two digits po siya, isi-simplify natin siya, kaya magiging one plus one is two. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin, nine at saka two. At unahin natin yung nine. Dito po sa nine, pwede dyan ang eighteen. Sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin po ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. At pwede rin ang twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa nine. At isunod natin itong two. Dito naman po sa two, yan, kunin muna natin itong eleven.
Sumada onse. one plus one is two. Pwede rin po dito ang twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin ang thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At po pwede rin po dyan ang twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung sumada naman po natin dito sa dos. At ito po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong January twenty. Ayan mga idol, meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, two, eleven, twenty, thirty-eight at twenty-nine. Sa mga numero natin yan, mga naka-encircle natin mga numbers, ayan, dyan po tayo pipili. Rumble lang po natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personado po nating mga numero. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dyan yung twenty-seven, twenty-seven at eleven. Then eighteen, eighteen tsaka two. At nine and twenty-nine. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po nating nakuha dito naman po sa ating sumada para po ngayong January twenty. Ayan, meron tayo itong twenty-seven onse, eighteen two at nine twenty-nine. Ayan mga idol, meron tayong tatlong sample dito, mga kombinasyon na nakuha natin. At kung nagustuhan nyo naman po yung mga sample natin yan, pwedeng pwede nyo rin pong matayan itong mga to. Pwede kayong magdagdag o kaya naman po dito sa taas po kumuha. Ayan, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kursunado natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January twenty, twenty twenty-four. At isunod natin yung ating pong advance sumada. Ayan, para man po ito ngayong January twenty-one, twenty twenty-four. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa January. Ayan, one pa rin po tayo rito. At twenty-one sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan mga idol, ganoon pa rin po, kagaya pa rin ng dati. Ayan, uh, simplify muna natin sila. zero plus one is one. two plus one is three. Uh, two plus four is six. Ganyan pa rin po rito sa bandang baba. one plus three is four. Uh, three plus six is nine. Ganun pa rin po sa bandang baba. four plus nine is thirteen.
Ayan mga idol, yan po yung pangalawang, uh, unang numero po natin. Meron tayong trese. At yung pangalawa dito po, yung kapares po nating numero. Ayan, combine pa rin po natin ito, yung tatlong numero natin dito sa gitna. one plus three plus six is ten. Ayan mga idol, yan po yung pangalawa nating numero, kapares po natin. Meron tayo ritong G's. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. trese G's o kaya naman po ay G's trese. Ayan, pwedeng pwede na rin po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po parehas ang mga numero natin dito, parehas natin silang isisimplify bago natin yan isumada para mas marami po tayong mga numero na pwede nating pagpilian. Ayan, dito po sa ten, one plus zero, yan ay one. At dito po sa thirteen, one plus three is four. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin. one at saka four. At unahin po natin yung one. Dito po sa one, yan, kukunin muna natin ito, itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede rin dyan ang nineteen. Sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede po dyan ang thirty-seven. Sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At twenty-eight. Sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa one. At isunod naman natin itong four. Dito naman sa four, kunin natin itong thirteen. Ayan, sumada thirteen. one plus three is four. Pwede rin po ang forty. Sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin dyan ang thirty-one. Sumada thirty-one. three plus one is four. At pwede rin ang twenty-two. Sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin dito sa four. At ito po lahat yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong January twenty-one. Ayan, meron tayong one, G's, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Ayan mga idol, rumble pa rin po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po, uh, pwede po natin matayaan. Ayan, rumble po natin sila. At sa ating sample, kinuha naman natin dyan ng ten, ten and thirty-one. Ayan. Then four at nineteen.
Then twenty-eight, twenty-eight at thirteen. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin dito sa ating sumada para po ngayong January twenty-one. Ayan, meron tayong ten thirty-one, four nineteen, at twenty-eight thirteen. Ayan, meron din po tayong tatlong mga sample dito, mga kombinasyon po na rin nakuha. At kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga napili natin dito, mga sample po natin, pwedeng pwede rin pong matayaan yung mga yan. Pwede rin po kayong magdagdag o kaya naman dito sa taas kumuha. Kaya pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan pa po natin mga numero. Ayan, rumble lang natin yung mga numbers natin ito. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January twenty at January twenty-one, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.